Hi, hi, good afternoon everyone. So ayan po, nagluto po tayo ng crab, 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 ano, crab curry, crab curry pala, crab curry. Ayan, ang sarap. Ito po ang mga crab sa Norway, malalaki po. At saka malaman. At saka super taba. Ayan. So, ito po, first, ano ko, ah, second na pala, second, second times ko na pala kakain ito ngayong summer. Kasi summer lang ito lalabas eh. Ayan, malapit na maluto. Kinakari ko po. Wow, ang yummy. Ang bango-bango po. Nilagyan ko po to ng ano, bombay, tapos luya, tapos pepper, tapos gata, tapos magic sarap. <laughs> Ay, at saka lemon. At saka inano ko, dinikdik ko yung ano niya, yung paak, ang tawag doon sa Tagalog. Ayan. So, ayan guys. Masarap po to.